Dinner time! Ang sarap naman.
Merinda pa niya.
Ay, merienda pa? Ate Peach and Pearl.
Pasilbias ako, Jilbe.
Hello, Ate Peach and Ate Pearl.
Basa.
Thank you. Pansit Siopaw meal.
Hindi kayo ang kuan.
Pansit.
Siopaw. May siopaw.
Labangga kaayo ta diri nga area.
Pero daghan kita snacks.
While watching TV, guys.
Yes, hello, Marian Horado.
So, palipas oras.
Kamusta?
Nya na ako magkaon.
Tsada karon kay init.
Mm.
Wala na mag
Init mo siya.
Nami microwave.
Ah, tsada pud kag idea da.
Yeah. Tsada ilang sudlanan, no? Ang ganda ng ano nila, guys. So, time check, alas 6:56 na ng gabi. Tapos, meron kaming dumating na pang snack.
Oo, sarap. Mga anta.
Oh, diba? And then, nag-grab lang si Madam sa foods namin for dinner. And then, ayan na. So, ang gagawin namin dito ngayon is kain lang ng kain. Ay, nagpatudlo. Ayan, kasi hindi kami marunong gumamit nung ano, automatic na stove.
Stove. <laughs> Magaling.
So, ayan na si Ate Mang. Si Ate Mang, oh.
Cooking wares dito.
Automatic ito.
Yes po.
Mamaya.
Ayan na si Madam.
Mag-iinit ka ba?
Ngayon, tapos na po kami nag-init. Dito na kami nag-init kasi kaya nagpapatuloy na kami talaga magbalas ng maaga.
Ayan. Sige po, ganito na lang po.
Ah,
Ewan ko kung ano siya ha. Wait lang.
patulong kami kay Madam kasi hindi kami marunong.
Ayan. Dapat nakasentro siya.
Oo.
Ah,
Yan. Tapos ito, para dito. Ito siya, para
para.
Para dyan.
dito. So, kung saan siya naka-darken yung ano, yun yung ano niya.
Oo.
Mm.
So, long press lang. And then,
Mm.
Ilot-lot eh.
ayan. Mag-a-appear para mag-increase yung temperature or heat, yung heating niya.
Ano?
Oo.
Add.
Yan lang. 9 ang pinaka, ano,
Sa bagang mga
Ang higher.
Mainit.
higher sa painit.
Oo.
Now, pag nawala yung dot, ibig sabihin nakaset na siya sa 9. Ayan na,
Okay.
Mm.
mag-init na siya. Bilis
Ah.
Okay.
niya lang mag-init. Ayan. Pero kung gusto niyo siyang adjustin, pag wala na yung dot, nakaset na yan. So, kahit anong pindot mo, hindi na yan gagalaw.
Oo. Hindi na yan.
Pero pag gusto niyo siyang adjustin ulit, press
Mm.
Press.
mo lang.
Ah, okay.
Adjust.
Mm.
Yan. Pag walang may nakaano,
Naka, oo.
ganyan ang magiging resulta niya. So, ibig sabihin, walang error, ganon.
Parang error. Oo.
And then, pagpapalit.
Okay na yun po. Hanggang umaga, okay na yan. Hindi na yung maglalak dito.
Hindi na yan magla-lock. Kung mag-lock man din siya, long press lang to, 3 seconds,
Ah. Long press lang.
3 seconds.
mawawala din, on ulit.
Okay, thank you po.
Ah.
<laughs> Thank you po.
Thank you, Madam. Sus, nahirapan kami, guys, kasi gusto naming magkape.
Thank you.
<laughs> Ang ending, hindi namin magamit kasi hindi nga kami marunong. So, dito namin ininit yung tubig.
Nakalak
Ayan.
So, hi, buti na lang. So, ito yung mga nangyayari talaga pag wala tayong mga ganyan na klaseng gamit. Ah, wow! Ang sarap.
Dito mo dili yung sala, di ba?
Kape-kape muna kami kasi alas 6 pa man.
Yung kapitan.
Tapos na,
Kamay ma.
Na siya automatic
Abot na yun, automatic siya.
Automatic ka off? Then i-on na sad balik.
Balik kasi siya on.
Wala yung ilaw.
Na oh.
Mabalik ka lang ginag sila mar. Love
Basing ilan ng kuan.
Sa man eh.
Wala yung ilaw, guys.
but in the present, nakita niya yung bata na ama,
Ito tayo sa kaya.
Ay, kayo pala makita.
sabihin, malalaman na totoo yung ano niya, na buhay
Magusto niya nagkaon diya.
Apo ka.
yung bata at hindi siya pumatay. At ang pwede na makapagsabi nun is yung
High-tech. <laughs>
eh kailangan siya patayin, meron siyang ano, kanang order, order na papatayin siya.
Hi! Thank you, Ate Peach and Pearl.
Kasi pag na lumabas sa katotohanan na buhay pa yung bata, si Victor Neri pumatay, di ba?
Thank you, Ate Peach and Pearl Adarna. Ikaw, bati, ikaw, Bruno.
Ngayon, mapatay siya, ngayon tumanggap.
Thank you, Ate Peach, Ate Pearl. Thank you.
Diba? So, automatic po yung stand namin ngayon.
May mga
And we have siopaw.
na wala ginay sa bihon.
Ito
Ay, ito.
Where's the book?
Nano to ba?
Yeah. Yeah.
Lola, Nena.
Ang kao.
Guys, naligo na ako. Maaga akong naligo. Kailangan maaligo tayo in advance para mamayang madaling araw. Malamig kasi mamaya pag naligo, madaling araw. So, time check, alas 8, 8:17 na po ang oras. So, kumakain na sila dito. Kumakain na po sila.
Hey. Love you.
Ang ulam naman, kanina is,
Ano sila daghan pangutana?
ngayon is nag-grab naman ng McDo.
Ano sa inyo kaya naka-Japan?
Sir Jan!
Oven and then stove. So na siya kanina na
Ano na lang, mag-arang-arang ko.
Yung sapatos. Pagawas na.
No, ano sapatos eh?
We have fries.
Ah,
Ano sapatos?
Nakakain na sila.
nagdadala dito.
Bakang
Wala na ba'y cross chorba dito, ha?
Thank you so much, ate.
Cross dress.
Napugay ka?
Okay naman, di naman siya bawal.
Oh.
No, kay kuan Crocs.
Ang party.
Di, ang importante man sa immigration, formal ka.
Ito na ba? Imong cross?
Hindi ka sapatos.
Crocs.
Crocs ka buwan. Ato. Kapuyan ko sapatos ko. Medyas, mag-pistol.
Dugo ko ng manok eh.
Tapos, meron kaming Coke dito.
Kamot ko siya sa kamot.
Ilabas natin yung Coke.
Depende sa kamot.
Yan. Kasi mag-di-dinner na po kami.
Kaya na dito.
Ayun na.
Nihayag ra jud taon siya.
Ayun ang tawag maon.
So, kain na sila.
Rukan ba?
Kazi! <laughs> Dagan ba kasi si Ko and Brenda?
So,
Mga tinawagan niya sa iyang mga friends.
daming foods. Dili man ni siya mabitbit, no? Kailangan hotdon gid ni nato kay di man taw ta pwede magdala og food sa kuan.
Sa airport? Pwede man.
Sa airplane na ba ini kuan.
Plane? Kailangan dyan siya ipag-dispose. Moro ba na nato? Relax lang kay magutomon taon niya. No? Mas 12. Mga bakla pa ba?
Kung kasi ninyo baka kung saan ba kuslit, may mamamana.
<laughs> Pachota kay ilang kuan.
Baka may purchase sa kuan di man ako.
Suga, na ma.
Wow.
Ganda design ba?
Wow! Ikaw ang gisunod, dili ako.
Oh,
Ikatulo pa ko sa imuha.
si Armami. <laughs> Si Anhing. Katawa ko di ba itong sige. Kung na-imagine mi ba na sa Armami na.
Ay, di.
Iya jud po to sa tikapiday. Iya dong inito na sila balay.
Ang puto lagi nga isulod diretso sa bag nga sling bag, wala na giputos.
Ano na si Armami ay. Tapos kung
Gusto niya, aman kali kay sulit sa payong.
<laughs> lagyan nito.
Yung mga kikir sa mga puto diri mami na. Eh, pakana ka na rin ko pa na.
Pag ana huo sa bag mga na sling bag kay naglisod naman siya pangita kung asa
Gikan si Yata ba?
Ano sa mga ano mga student.
ang lumpia. Pag huo to na mga ballpen, na mga lipstick, nagsagol lagi.
Dili sa yatap. Mga juice Francisco.
Abi na mga snackers, ana siya ba?
Pero kana ng mga dry nga BH ba?
Baka na kamo diyan.
Uy mo ba daw?
Ikaw na ba first time mo? Ay, naka base.
Tingnan nga natin yung naka-veneers na kumakain ng chicken.
Tapos Ay, ate.
Ano ba?
Ah, di ba? Pero pag ganito, kung kain ka talagang hindi siya whole, di ba kung sa una kay whole, ana man jud.
Ah.
Pero by piece jud siya. <laughs> Tapos, do and sa likod. Ah. <laughs>
Ah, diha ni mo ikaon sa bagang.
Dili dili. Sakit. Sarap. Mukhang kinamot.
Ano na siya? Nagkuan ka kang?
Ang oil natin kagabi.
Oo. Sesame oil.
Guys, tara, kain muna tayo kasi sila halos kumain na sila lahat.
Lagi na ako nahurot akong chicken.
So, ang gagawin namin ngayong gabi guys is dito na lang talaga kami sa room. And then, para makapagpahinga. And then, maaga yung gising mamaya. So, movie marathon lang yung ginawa ngayong araw. Katapos namin lumabas kanina.
Ayun ka, kasi dito yung pinasuot mo kanina sa akin. Yung mga natira dyan yung susuot mo. Ganda. Ikaw, mo ayaan.
Kag,
Mag-check na. Ikaw naman.
Ang ganda talaga ng ganitong klaseng kusina. Excited na ako sa aking magiging kusina soon. Sa pinapagawang bahay. Charot! Abangan natin guys, kasi this coming sahod, eh, magpapagawa na naman tayo. Magdadagdag na naman tayo ng ating i-additional doon sa pinapagawa naming bahay. So, ayun, nagugas-hugas ako ng mga pinggan kasi para mamayang madaling araw, malinis na dito.
Nakabili na tayo wala? Na? Hindi ko okay lang.
Yung ano dito guys, yung accommodation na to is para siyang, ano siya, condo talaga siya guys. So may kamahalan talaga siya.
Ito na naman.
Thriller night. Ulit, towel din rin na pang-una.
Huwag na Althea, uy, kayo. That's.
Siyempre, nais kong mag-thank you again kay Ate Marlet kasi napaka-komportable ng aming pagstay dito, ate. Sobrang thank you talaga. And nakapag-relax-relax po talaga yung mga social climbers, lalong-lalo na si Madam. Kaya sobrang thank you po talaga, Ma'am Marlet.
Wala kasi ako magawa, guys. Ganito ako pag bored ako. Naghahanap ako ng mga ginagawa. Ayan. We're done. And, ayan, bukas ninyo malalaman kung ano yung ganap namin mamayang madaling umaga. So, siguro it's either sa 9 p.m., mga 9 p.m. to 10 p.m. na ako makaka-upload. Depende na ito talaga, no? So, kasi nga eh, wala na akong signal pag nasa ano na kami mamayang madaling araw. So, maybe mga 9 or 10, ganun. Hopefully, makapag-upload ako ng maaga bukas. So, hanggang dito na muna ang video natin. And, ingat po tayong lahat. And sana, okay lang yung ano namin mamaya. Yun lang naman pinagpe-pray ko. That's all. Thank you. So, bye muna guys and see you tomorrow. Ingat po tayong lahat ha.